Alright guys, bigyan ko lang kayo ng tip sa mga bibili ng second hand na sasakyan. At uh, lalo na kapag timing belt equipped ang sasakyan na inyong bibilhin, ay uh, make sure na kapag ka naiuwi nyo na, ay papalitan nyo kaagad ang timing belt. Kahit sabihin ng may-ari o ng previous owner na kapapalit lang ng timing belt, ay iba pa rin kapag ka ikaw nakakaalam ng history na bagong palit ang iyong timing belt. Kasi ang timing belt, bigla napuputol yan mga kapatid, lalo na kung hindi nga na pinalitan ng previous owner, sinabi lang na kapapalit lang para dagdag points para makuha mo yung sasakyan. Pero ganun pa man, ang timing belt po is, ang lifespan niya is nasa seventy-five to eighty thousand kilometers or five years. Yan. Kung hindi mo siya ginagamit, kung hindi mo masyado gamit sa sasakyan at naka five years, maganda mapalitan pa rin po dahil gawa pa rin po sa rubber yung ating timing belt. Matigas lang na klase na rubber yan. Goma pa rin yan. At uh, lumulutong din yan mga kapatid. Ngayon, ang ginagawa ko po ngayon ay L three hundred Versavan dahil meron tayong uh, nakuha o nabili na Versavan. Ayan. <laughs> Hindi niyo po na itatanong, eh, pangarap ko pong magkaroon ng Versavan kasi pang pamilya. At uh, at the same time, napakadaling i-maintain ng sasakyang ito. Ayun. At uh, ito, nung kinuha namin, ay nasa Antipolo kami, sa may Marilaque kami dumaan, bigla pumutok yung radiator hose. So kapag bibili kayo ng second hand na sasakyan, magbaon kayo nito. Pakita ko sa inyo. Ito ang dala-dala ko. Uh, actually namin ni Airpat. Ayan. Kapag ka bibili ng second hand na sasakyan, maganda may dala kayong ganito. Temperature gauge. At ang ginawa namin, inilubog ko. Inilubog namin ni Airpat itong dulo niya sa radiator. Kaya kung mapapansin nyo, wala na yung radiator. Tinanggal ko na, nasa baba na yung radiator. Nilubog namin to, tinanggal namin yung uh, radiator cap para ma-reading niya, mas mabasa niya ng accurate yung temperature. Ayan. So nakauwi naman kami ng Laguna ng safe at hindi naman nag-overheat yung makina. At uh, yun nga, pumutok yung radiator hose dito. Pakita ko sa inyo yung status ng radiator. So pag mga second hand, expect nyo na talaga na may papalit ang pyesa. So ito, kung makikita nyo, eh, kakaiba yung hiwa. Buti nga, nung pumutok dito lang. So nung pinutol namin, ito, umabot pa sa may bandang water pump. Ito, dito, umabot pa siya. So ito yung temperature gauge sensor. Papalitan na rin natin to. Ito yung radiator niya. Ayan, may tama siya oh. Tinamaan daw ng blade dyan eh. So papalitan na rin natin to. Actually, pwede pa ngang i-repair to kung tutuusin eh. Pero syempre, nineteen ninety-six model na radiator. nineteen ninety-six yung ating uh, Versavan. Ay, palitan na natin. Sabay na natin palitan yung ating water pump. Ayun.
So, ito yung water pump, babaklasin din natin yung water pump. Tapos, papalitan natin ang timing belt set, tensioner, oil seal. Then, nakapag-adjust na ako ng valve clearance. Ayan. Swerte tayo kasi bago yung battery, kapapalit lang ng dati may-ari. Then, ayun. Sa mga L three hundred o Adventure na four D five six engine, yung alternator hose niya sa ilalim, papalitan din natin yun kasi biglang pumuputok yan mga kapatid. So ayun, kapag kabibili kayo ng second hand na sasakyan, make sure na magdala kayo ng uh, trusted mechanic ninyo kung hindi niyo kabisado. Magdala kayo ng uh, sapat na tools. Ayan, tsaka ganito nga, nagbabaon ako, nagbabaon ako ng ganito. Ayan. Para kapag ka hindi accurate yung reading ng temperature sa meter cluster, ina-actual ko dito, nakalubog sa radiator. So ayun, nabiyahe nga namin mula Antipolo hanggang dito sa Laguna na nakabukas yung radiator cap. Then, gamit-gamit namin itong gauge na to. Hindi naman siya nag-overheat, nakauwi naman tayo ng ayos. At uh, yun, papalitan natin yung radiator at nakababa na rin pala yung aircon. So ayun mga kapatid, kapag bibili kayo ng second hand na sasakyan, halimbawa ang presyo ay one hundred thousand, expect ninyo, mag-expect na kayo na gagastos pa rin kayo dyan. Kung brand new nga, nagagastosan pa rin, di ba? Ano pa kaya yung mga second hand at gamit na mga old school na sasakyan. Tapos, nagpalit na rin ng fuel filter, bago na rin daw yan. Mukha naman, ayan o. Mukha naman bago yung filter. Pero syempre, papalitan pa rin natin yan para alam na natin ang history ng sasakyang to. So yun yung advantage kapag ka nagpapalit ka ng pyesa na nabili mo sasakyan, na second hand na sasakyan, at uh, halimbawa, yun nga, kagaya, pinalitan natin yan, alam na natin yung history. Hindi na tayo magre-rely pa sa sinabi ng previous owner. So yun. So dito nakalagay po yung gauge, ah, temperature sensor. Yan, dito dalawa. Tapos yung steering hose, nakabili na ako ng steering, ah, sorry, not steering hose. Yan, radiator hose, upper and lower. Yung preno, makapal pa, brake pad and brake shoe, na-check ko na rin. At uh, suspension parts, goods naman. Bali, ang natatakbo na nito is nasa one hundred ninety-eight thousand kilometer. Sa kanyang nineteen ninety-six model, ay meron siya natakbo na one hundred ninety-eight thousand kilometers. So, hindi masyado gamit. Ayan o. one hundred ninety-eight thousand six hundred thirty-one kilometers. Steering, okay naman. Wala namang sign, wala naman siyang sign ng leak sa ating uh, engine oil, sa water. Doon nga lang bumigay talaga yung hose sa radiator. So dito nakakabit yun mga kapatid, para alam lang din ninyo. So ito yung itsura niya. Ayan o.
Dito. Yan. Dito siya nakasaksak. Yung hose na pumutok. Yun. Alright. Basta tatandaan ninyo mga kapatid, kapag bibili kayo ng second hand na sasakyan, mag-expect kayo na may gagastusin pa rin kayo. At syempre magdala kayo ng trusted mechanic ninyo. Sapat na tool, sapat na kaalaman, at uh, siguraduhin nyo malinis ang papel. Yan. Siguraduhin nyo okay ang dokumento ng inyong sasakyang bibilhin. Alright. Sana nakatulong.